Good morning po mga kalaki. Narito na po ang ating mga three-digit lucky numbers ngayon pong alas otso po ng umaga. Ang three-digit lucky numbers po natin ay aalagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. Umpisaan po natin sa Japan, zero one five, Italy, nine two eight, Germany, two zero one, Korea, three one four, Texas, nine two eight, China, three one nine, Singapore, seven seven eight, Hong Kong, two two zero, Dubai, one eight five, Malaysia, zero two seven, Taiwan, one three one, Thailand, nine two six, Philippines, three seven four, India, seven two zero, New Zealand, eight one five, Australia, three one two, Mexico, two five three, Canada, one five five, Greece, three one seven, Israel, nine two nine, Las Vegas, six zero six, Alaska, three one zero, Saudi, two two eight. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga three-digit lucky numbers ngayon pong eight A M mga kalaki. Bago po matapos itong April, abay, mananalo ka. Kaya claim it mga kalaki, lalong-lalo po sa mga bago dyan, tutok na po rito para masubukan ang mga lucky numbers namin ni Lola Carmen. Pwede po ito sa uh, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad at National mga kalaki. Pwede po. Good luck.